Aha!
Ah, boss, pasensya na. Bawal pong kunan yung pelikula sa cellphone. Lumalabag po kayo sa anti-camcording law.
May nag-text lang sa akin, oh. Sinasagot ko lang.
Ah, sir, mas maganda siguro. Sumama na lang kayo sa opisina.
Bakit bawal na ba mag-text ngayon?
Ah, gusto niyo po i-check po natin yung cellphone niyo para maayos na to.
Dahil nyo na yung cellphone ko. Huwag niyo lang akong abalahin dito.
Pasensya na po. Sumusunod lang po sa utos.
Pare, 3D ba to?
Oh.
Bakit? Bawal na ba pumorma rito sa sinehan?
Hindi bawal pumorma, pero bawal yung salamin na may camera. May camera!
Hindi pwede yan.
Kapkapa mo.
Wala akong alam.
Kapkapa mo, kapkapa mo na. Kapkapa mo yan.
Tayo po kayo, tayo po kayo.
Bawal ano ba?
Tayo, tayo.
Wala naman akong ginagawa eh.
Tayo, aray, aray ko, aray ko eh. Nananakit ka na eh. Tayo, yan, yan.
Ano ba?
Huwag kang malikot.
Aray! Aray!
Mo!
Sandali nga.
Aray!
Umayos po kayo, umayos po kayo.
Ano ba?
Ano to?
Nako.
Ballpen!
Ballpen. May camera. May camera ang ballpen.
Oh, eto. Ano to?
Ano yan?
Aray!
May camera.
Ano?
May camera?
At HD pa nakalagay, ha?
HDI, nako, tuluyan na yan, tuluyan na yan, tuluyan na yan.
Masama yung ginagawa mo, kalaboso ka!
Eh, sorry na. Halika na, halika na.
Huwag naman naman!
Ah. Ay, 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 huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw.
Camera din to, ah!
Tindi mo, te. Sa presinto ka na magpaliwanag.
Ah!
Afternoon, sir.
Mr. C, take a seat.
Thank you, sir.
Mr. C, alam ko naman na mahusay kayo magtrabaho. Meron pa nga kayong mga hinahanap namin na technical skills. Sa katunayan, overqualified pa nga kayo sa in-applyan nyo.
Salamat ho, sir.
Subalit, nung tingnan ko ang personal records mo, ex-convict ka ba dati? Pasensya na. Pero, nais ko lang pangalagaan ang reputasyon ng aking kumpanya. Hindi ko talaga ho kayo matatanggap dito. Hindi na natin alam kung anong mangyayari.
Sir.
Kailangan ko ho tong trabaho to, sir.
Pwede na ho kayo umalis.
Sir, napagbintangan lang ho ako sa krimen ko, sir.
Ayoko na ho kayo makita dito sa opisina ko. Subukan nyo na lang sa ibang kumpanya.
Sir, nagmamakaawa ako, sir. Kailangan ko talaga tong Sir!
Security! Security! Paki-assist naman si Mr. C out of this office.
Sir! Sir!
Ano yun, na-snatch? Oh, teka, saan ka pupunta?
Bakit ho?
Eh, sa presinto ka na magpaliwanag.
Tulong!
Huwag ka nang lumaban. Ibigay mo na sa akin yung cellphone mo.
Okay. Ibibigay ko na. Pakawalan mo lang ako.
Putya, ano to? Mas maganda pa ang cellphone ko sa'yo eh.